Ito po yung mga apps na dinidelete na po natin o na-uninstall na po natin. Nandito pa po sila, kumakain pa po sila ng storage sa ating cellphone. Hindi nyo ba alam yung mga apps na dinidelete na po natin o ina-uninstall na po natin ay kumakain pa po yan ng storage sa ating cellphone? Dahil kahit dinidelete na po natin yan, ay nandito pa po yan sa ating cellphone na kumakain pa po sila ng storage. Kahit na uninstall na po natin, kumakain pa po sila ng storage. Kaya yan po ang ituturo ko sa inyo kung paano natin talaga matanggal o tanggalin ng tuluyan dito sa ating cellphone. Sundan nyo lang itong video na to para sigurado na hindi na po makakakain ng storage yung mga apps na dinidelete na po natin. Sundan nyo itong video na to. Una, punta tayo sa ating Play Store. Tapos pindutin yung profile nyo. Pindutin Manage Apps and Device. Pindutin yung Manage. Tapos pindutin ang Installed. Tapos sa baba, pindutin nyo naman itong Not Installed. Ayan po. Ito po yung mga apps na dinidelete na po natin o na-uninstall na po natin. Nandito pa po sila. Kumakain pa po sila ng storage sa ating cellphone. Yan sa akin, nakikita nyo, may mga MB silang nakakain sa ating storage. Para makuha natin ulit yung mga storage na yan at ma-delete na talaga silang tuluyan dito sa ating cellphone, ganito lang po. I-delete po natin isa-isa yan at makikita po natin kung ilan storage ang makukuha natin o mababawi natin. Lalabas po yan dito sa taas. Pindutin natin yung una. Ayan po. Makakakuha po tayo ng 160 MB. Yan po ang nakakain niya ng apps na yan. Pangalawa. So ayan, nadagdagan ulit o nadagdagan ulit, naging 245 MB na ang ating mababawi ulit. Yan. Bawat apps mo yan, may mga storage na nakakain po yan sa ating cellphone. Check. Ayan, 346 na. 353 na. 378 na. 427 na. Ilan apps lang ito? 7. Paano na kung marami kayong apps na na-uninstall na hindi nyo alam na nandito lang pala? Di ang laki na ng kinain ng storage niyan sa inyong cellphone. Dapat sundan nyo tong video na to at i-delete nyo yan lahat para hindi na po sila makakain ng storage sa ating cellphone. Baka mamaya napabayaan natin ng matagal, babagal at babagal na po ang ating cellphone dahil dito sa mga apps na to na nangangain ng storage kahit deleted na. Ito, hindi na siya makakain dahil madelete na siyang tuluyan. Check nyo lang yung delete, remove.
So ayan, wala na po sila. Talagang natuluyan ng nawala o na-delete sa ating cellphone. Tingnan nyo sa inyo, sigurado po yan kapag may mga apps kayong dinilit nyo na o in-uninstall nyo na, ay nandyan pa po yan sa cellphone nyo at kumakain pa po yan ng mga storage sa cellphone nyo. Nagtataka kayo bakit bumabagal yung cellphone nyo. Yun pala, yung mga apps na dinadownload nyo at dinidelete nyo na o ina-uninstall nyo na dahil hindi na ginagamit, nandyan lang po pala naiipon. So ganun lang po.